Doon mo na kukunin kung magkano yung, halimbawa, pamasahe lang, tulungan natin sila. Yung parang tulong-tulong tayo. Tapos later on, ikaw naman. Di ba? Parang ganun. Kaya nga, I need people sa magaling sa financial na bagay.
Yun, financial na bagay. Kailangan niya, tinan mo, financial na bagay. Pucha, kahit na yung terms na ginagamit nito pang magnanakaw. Kailangan ko ng tao na magaling sa pinansyal na bagay. Puta, ano ba naman yung sabihin mo na I need accountants, I need uh, economists para mag, uh, ano, mag-materialize itong plano natin.
Like on how we are going to protect the money, na paano siya palabasin na talagang approve, di ba, ng mga katiwa-tiwala talaga na tao.
Pucha, approve ng katiwa-tiwala na tao. Sino tong mga to? Yung mga sinasabi mong katiwa-tiwala na tao. Naghahanap ka online ng mga tutulong sa'yo para mabuild mo yung negosyo mo na pambubudol. Tapos sasabihin mo na itong mga nakilala mo online, na mga subscriber mo lang, eh sinasabi mong pagkakatiwalaan. Pucha, paano mo pagkakatiwalaan yung nakilala mo online lang? Pastor, pwede ba yon? Pakipaliwanag nga sa akin, pwede ba yon na meron akong plano ng isang kumpanya at kailangan ko ng tulong, kailangan ko ng magagaling na mga tao para sa mga bagay-bagay na pinansyal, at saka kailangan yung mahusay sa ano, sa pangkokolekta ng pera. O tapos ito matindi ah, sa sa social media niya kinukuha yung mga tao. Tapos sasabihin niya na, kay, na kailangan katiwa-tiwala. Paano mo pagkakatiwala? Ay, andyan na nga yung mga magjojowa eh. Text, text, text. Ah, nagkakilala sa textmate. O, ang tagal na nila magka-textmate nung nagkita sila ng personal. Pucha, magkaiba yung itsura nila eh. Hindi sila parehas na tapat sa isa't isa pagdating sa itsura nila. Puro filter yung mga, mga uh, pinagpapapasan nilang mga picture sa isa't isa. Hoy, Kaloy! Pucha, sa ano nga, sa social media, yung mukha nga nung kausap mo, hindi mo alam kung yan talaga yun eh. Ganon katindi sa social media, hindi ka pwedeng magtiwala sa social media. Hindi ka pwedeng magtiwala sa mga nami-meet mo online. Isa kang ano, isa kang uh, masamang halimbawa sa mga kabataan. Dahil kung ang mga kabataan makikinig sa'yo, eh parang sinasabi mo, meet mo online. Eh pucha, yung pagmumukha na yan, walang ano gagawin matino yan. Pag binigyan mo to kahit isang daang piso, maniwala ka, pabilin mo to ng pandesal na halagang singkwenta. Pag uwi niyan, pucha, may utang ka pa.
Kaya nga sabi ni ano eh. Oh, <laughs> oh, bibigyan daw ni Buster ng sipa ang pagmumukha nito. Sa kailangan lakasan mo dahil makapal ang mukha nito. Ay, Gina Estebor, nako, maraming salamat sa iyo. Idodonate ko yan kay Kaloy. Pampagawa niya ng pechay sa kilikili. Oh, para makapag, makapagpagawa siya ng ano, ng uh, pichiching sa kilikili niyang hayop siya. Salamat sa iyo ha, Gina Estrebor ha, sa iyong uh, malupit na generosity. Oh, sige, sige Kaloy, lokohin pa natin mga tao. Game.
May ano talaga, accountability. Di ba?
Ang ina nyo, paano kayo magkakaroon ng accountability kung nagbuo kayo ng katarantaduhang grupo nyo sa social media lang? Magkakaroon ka ng accountability kapag ka nirehistro nyo yan. Re-rehistro nyo yan sa S E C, sa B I R, re-rehistro nyo yan, kukuha kayo ng rehistro sa may, ng mayor's permit. Pag nagnegosyo, Kaloy, ganun. Ganon, Kaloy, pag nagnegosyo, kailangan mong dumaan sa tamang proseso. Kukuha ka ng barangay clearance, kukuha ka ng ano, ng mayor's permit, o mag-a-apply ka sa S E C, kukuha ka ng uh, mga tawag dyan, yung mga O R mo sa B I R, ganun. So ano tong plano mong buuin, Kaloy? Putya ni yung legalities nung uh, inyong negosyo, hindi mo ma, hindi mo pa na-finalize. Saan kayo magtatayo ng negosyo? Diyan sa Canada? Dito sa Pilipinas? Sa Hong Kong? Sa Singapore? Saan? Kasi kailangan rehistrado yan. Hindi pa pwedeng nirehistro mo lang kay YouTube yan. Tarantado ka. O sige.
Sabi ni uh, John, matagal na akong namatyag, uh, mamatyag lang, di at nakikinig lang din sa lahat ng nangyayari sa bansa. Ayan. Actually mga kaloys, di ba ang, ang hirap kasi pag uh, nakikinig
To, meron ka ng isang
lang tayo kung ano nangyayari, di ba? Nagigil, nagigil na tayo na, bakit ganito, di ba? Ang uh, lumulubog ng Pilipinas. Pero kaya nga sabi ko, we have to walk the talk. Di ba? Kung wala na talaga yung, wala na tayong tiwala dito sa mga
Oh, i-ano natin. Uh, ilabas natin tong uh, alagad ni Roy. Tinan mo, pangalan pa lang, Roy na. Parang si Kaloy Roy. Oh, nagmumura siya. Mukha daw tae. Isama na raw si Banat By. Oh, ano ngayon? Ano nangyari dyan sa chinat mo na yan? Oh, sa tingin mo nasaktan ako dyan sa chinat mo na yan. Oh, dahil dyan, lalo kung bababuyin to si Kaloy Roy mo.
O, manood ka lang dyan ha, tapos bababuyin ko si Kaloy Roy, gagawin kong basahan yan. O na kahit taong grasa, hindi na pagdidiskitahan tong hayop na ito ha. Sumakay ka pa. Huwag ka lang malikot.
Politiko na to kasi nag, ano na, di ba? Um, nagsama-sama na sila. Kunwari lang magkalaban sa election, pero after election, di ba? Magsama-sama sila. So kawawa talaga. Okay? Sabi ni uh, Kai H, caregivers po, maraming graduates ng TESDA. Yeah, uh, ang nakikita ko ditong problem mga kaloys, kahit, kahit may diploma ka, pero yun na nga, you don't have the money.
Oh.
Diba?
Ayun, ah, pera. Siyempre, kailangan may pera. May diploma ka nga, wala ka naman pera. O parang siya, meron siyang uh, degree, may diploma siya, may lisensya siya ng engineering, meron siyang uh, lisensya ng uh, pag ano, pag uh, real estate broker. O, tapos meron pa siyang master's daw, magpe-P H D pa siya. O, so aanhin mo ang lahat ng yun kung wala kang pera. O, ayun yun. Kaya yun ang gusto niyang gawin. Makakuha ng pera para yung uh, mga papel, yung, <laughs> yung mga titulo niya, eh, magkaroon ng kulay. Oh, so ayun, ha, malinaw ha, galing sa bibig ng isang magnanakaw na aanhin mo yung titulo kung wala kang pera. O kaya itong maman to ayaw niya na magtrabaho. Kasi katulad ng sinasabi ko sa inyo, dito sa Pilipinas pwedeng ikay member ng academe. Ang kapatid ko nagtuturo pa sa La Salle. Pero kapatid ko na yun nagtuturo sa La Salle, sa akin pa nanghihingi yun ng pang Starbucks. Ha, so yan ang sinasabi. Hindi porket nagturo ka sa La Salle, nagturo ka sa Ateneo, yayamanin ka na. Hindi. Okay, at ang kapatid ko ay meron ding P H D. Pero nung nakaraan, bumili kami ng puto bumbong, ako pa din ang nagbayad. Kaya wag mong ipagmalaki, Kaloy Roy, na ikay nagturo sa Ateneo. Baka naman P E lang ang tinuro mo yun, ang yabang-yabang mo na.
May placement, di ba? May mga agency talagang nang scam pa. Pero yun yung isosolve din natin na problema. Right? Yun yung isosolve din natin. Ang daming problema talaga, pero step by step, we have to start kung ano talaga yung um, priority natin.
On, mag-start tayo kung anong priority. Step by step, lahat ng problema nyo, tugunan natin yan. Pero mag-start tayo. Sa first step, ano yun? Magbigay kayo ng pera sa akin. Ah, magbigay kayo ng pera sa akin. Yun ang unang step. Yung mga problema na yan, susolusyonan natin yan. Pero yung problema ng pera, kailangan yun muna masolusyonan natin.
Mahusay ha, mahusay.
Na isolve the problema. Di ba? Sabi ni Oldico, Congress ang papahawakin sa pera, secure doon <laughs> extraordinary moves like ninjas. Well, ang uh, Congress kasi, di ba, they are using yung, yung
Alam mo, napaka-gullible oh. Meron nagpadala ng comment na joke. Tin- alam mo, tinatarantado ka na, Kaloy. Mantakin mo. Ang sabi nung ano, nung uh, commenter mo, Congress ang pahawakin ng pera. Ibig sabihin, walang tiwala sa iyo. Mas may tiwala pa si Uldarico sa, sa Congress kaysa sa, kaysa sa pagmumukha mo. O tapos, you, ayan, no, may ano, laughing emoji. Sa sobrang gullible mo, itong comment niya, para humaba yung live mo, sasakyan mo, tas magpapaliwanag ka pa, ikot-ikutin mo, pero ang ending, kailangan mo ng pera.
M O E para to influence other, uh, di ba, yung mga nandoon sa Congress. Ay sa atin naman mga kaloys, kung O F Ws tayo, kaya din natin, di ba, na we can use, di ba, our power para i-control yung mga yan.
Paano? Paano mo kokontrolin yung Congress? Oh, how can you use your power to to ano, to control the Congress? Puta ina, si B B M na hindi makontrol yung Congress. Paano? Ano kailangan mo? Pera. Oh, para sa kanya kasi ang kasagutan sa lahat ng problema, pera. Nawala siya. So para magkaroon ng pera, anong gagawin niya? Manghihingi siya ng abuloy dito sa mga O F W. O eh sino ba yung mga yan? Wala naman siyang emotional attachment sa mga yan. So magbigay yung mga yan, itakbo niya, wala na siyang pakialam kasi nga, putya, nakuha niya na yung gusto niya sa inyo. As I've said, oh, wala pong emotional attachment sa inyo itong tulonggis na ito. Kaya pag kayo nagbigay ng pera dito, bukas na bukas din, sarado ang channel nito, pustahan tayo. Dapat i-report ang channel niya as red flag. I-report nyo kung gusto nyo. Nasa sa inyo yan. O, di ba? Oy, Ma'am Dansky, nandito ka pala. Ma'am Dansky, magandang gabi. Ang mahal naman nung ano. Nag-check ako ng ano, Ma'am Dansky, nag-check ako ng ticket sa uh, Cebu Pacific lang para budget friendly. Tapos hotel. Pucha, nag-compute ako, lumabas twenty thousand. Sabi ko, hindi na ako pupunta ng Davao. Dito na lang tayo sa Maynila. Antayin na lang natin silang dumating dito, Dansky.
Di ba? Like for example, gusto nating ligwakin ang ano, ang uh, Smartmatic or gawin nating hybrid ang election, we can demand.
Ano?
Paano ka makakapag-demand? E pucha, ang daming tao sa Pilipinas. Nagdi-demand nga kami, wala kaming magawa. Putang ina ninyo, paano nyo magagawa yan? Kaloy, ano ba itong mga ipinapangako mo? Puta, para ka ng politiko. Nakita mo si Kaloy, na, nagpap, nag, uh, nang, uh, nangangako na siya para na siyang politiko. Puta, pero ito matindi, hindi boto ang hinihingi niya. Sabi ko nga sa inyo, mas matindi to kaysa sa mga kawatan sa Kongreso at saka sa Senado eh. O kasi ito, parehas din ng mga sinasabi ng congressman, aayusin natin yung problema ng bayan. Di ba problema yung contractualization, aayusin natin yan. Di ba problema natin mga bossing, yung Smartmatic, tatanggalin natin yan. Ano pang problema mga boss? Yung uh, mga ano, mga test certificate, certificate ng TESDA na hindi tinatanggap sa ibang bansa. Uh, kapag dating sa ibang bansa, mag-training uh, pa din sila. Aayusin natin yan. Oo, oh, anong kailangan natin gawin? Iboboto ka namin? Hindi. Bigyan niyo ako pera. Oo, tatigas ng muka.
Di ba? Pwede kasing through app, mag-strike tayo. Okay?
Mag-strike ka sa app? Mag-i-strike sa... Pucha, matindi to ha. Matindi dati, nag-i-strike yung mga tao sa Rotonda. Welcome Rotonda, EDSA, kung di man doon sa University Belt, sa may Mendiola, doon nag-i-strike eh. Pucha, ito mag-i-strike sa app. O sige, meron kayong app. Yung app na yan, meron kayong isang milyon membro. Sabihin nyo na isasarado namin tong app na ito. Kapag hindi nyo kami sinunod, sasabihin ng mga kawatan sa gobyerno, sara nyo. Anong paki namin dyan sa app ninyo? Oh, tayo na, ang galing.
Okay? Ano yung nakikita kong strike mga kaloys? Through the app, we can synchronize na dahil hindi nyo tinupad yung ano natin, agreement na gagawin nito, di ba? Eh, mag-strike kami. Okay?
Oy, alam mo ba yung mga jeepney driver, ang tagal-tagal na nag-i-strike? Buong buhay nila, strike na sila ng strike. O, ngayon, ang nagawa lang, in-extend lang ng tatlong buwan yung kanilang, uh, yung jeepney modernization E C L A T, yung, uh, yung pagko-consolidate. Pero kung titingnan mo, yung bang pag-i-strike ng mga pulis, ay pulis, ng mga jeepney driver, pag-i-strike ng mga manggagawa, pag-i-strike ng mga estudyante, punyemas ka. May nagawa ba yun? Wala. Anong lakas ng loob at kapal ng mukha mo? Saan ka kumukuha niyan? Para isipin mo na dahil kayong mga O F W mag-i-strike, o ilan man kayo, eh mapipilay na ang gobyerno, putay na. Matindi ang tama nito sa utak.
Ibang klase, sabi nga ni Aldrin Abraham, nakasinghot to eh. Oo, totoo, ibang klaseng nasinghot nito. Nakasinghot siguro to ng burat na panis. Oo, ibang klase nakain nitong maman to.
Walang magpapadala. Sabihan yung mga ano, no, okay, wag muna kayong gagastos for this. Sino matatamaan? Itong mga swapang na mga negosyante. Nagets yung mga kaloys.
Hindi na magits, tanga. Ikaw lang nakakagits. At hindi pa nila nagigits na nanakawan mo sila. Thank you very much, ha, Michelle Mangarin. Sabi niya, utas talaga. Pag ikaw ang bumanat, utas. Utasin natin tong hayop na ito. Kaya nga sabi ko sa inyo, araw-arawin ko to. Pasensya na kayo ha. Kailangan talaga nating i-expose yung katarantaduhan nito. Hindi pa pwedeng ganyan eh. Oo, eh, kasi parang, alam mo yun, kung nakikita mo na na ganito at wala kang ginawa, putay na, wala tayong pag-asa eh. Oo, kaya maraming maraming salamat, Michelle Mangarin. Huwag kang mag-alala. Uutasin natin tong hayop na ito.
Sabi ni uh, Laki Sanakaw, how is the
O, tama yung sinabi ni Danksy. Ang gusto niya mangyari, kapag ka tayo ay hindi nila binigay yung gusto natin, mag-i-strike tayo. Ano, huwag tayong magpadala. Puta, mabuti pa ikaw ang huwag nilang padalan. Dahil masasayang. So kung gusto mo mangyari, puta, gutumin mo yung mga pamilya nitong mga uh, O F W, tarantado ka. Hindi naman gobyerno yung umaasa sa padala nila, kundi mo talagang totoong umaasa dyan yung mga pamilya nila dito. Walang hiya itong mamang ito.
organization of the app? Corporation or cooperative? Just interested, not an O F W. Actually, may nagsuggest na dapat cooperative. Pero like I said, diba, engineer ako, I need someone who is an expert, okay, on how to set up.
Ayan ha, ganyan yan. O, ganyan yan. O, ito ha, uh, sa mga uma-idol dito kay Francis Leo Marcos ha. Ganyan-ganyan si Francis Leo Marcos, iboboast niya yung sarili niya. Ah, ano, marami akong pera. Kung gusto nyo, magsunugan tayo ng pera. O, tumulong na lang kayo. O, namimigay ako ng bigas. O ano, ha, magsunugan tayo ng pera. May ganun siya eh, di ba? Ganun ang mga ano, ang mga scammer, mga bossing. Gagawin yan, aanuhin ka niyan. Ipakikita nila na mukhang hindi nila kailangan ng pera mo. Pero putya, laway na laway ang mga yan. Kaya ito, bukang bibig niya, nagturo siya sa Ateneo, nag, uh, ano siya, engineer siya, at kung ano-ano pa, para yung credibility niya magmukhang ano, magmukhang matino. Pero putya, maniwala kahit sa hindi, pagkuha ng pera nito, unang wave pa lang. Baka wala pang isang milyon na kukuha nito, tumakbo na tong hayop na ito, ganyan to kapatay gutom.
Um, pwede ako sa technical side, pwede ako dun sa pag, paggawa ng app. Okay, tapos later on, kung makalikom na tayo, we can have our
Likom. Kooperatiba, likom, putang ina, magnanakaw.
Tan, nakita mo yung itsura niya, hirap na hirap siyang magsalita pagka yung mga likom, pera, kontribusyon, as much as possible, iniiwas-iwasan niya yun. Parang gusto niya muna yung mga followers niya busugin dun sa idea na, ay shit, ang dami niya palang kayang gawin. Ay shit, pag may problemang ganito, kaya palang solusyonan yan. Ganun muna eh, magpapakita siya ng napakaraming mga solusyon sa mga problema. Pero yung problema ng pera, yun yung numero unong, un, <laughs> numero unong problema na kailangan niyang tugunan. At hindi niya yun kaya. At hindi niya yun magagawa kung wala yung tulong niyo. So gusto niyo masolusyonan natin lahat na to, may isa katuparan natin. O, mangungulekta na ako, down payment kayo. O, tas simulan na natin yung project. O, yung mga taga-Canada, ipahuli nyo to. Pucha, nangi-scam to online. O, sabi nga nito ni ano eh, sabi nga nito ni uh, Banyagang Pulubi eh. Mantakin mo to, Banyaga to pero Pulubi ah. O, sabi niya, kung normal na tao ka, hindi mo kayang isipin itong iniisip niya. Pero kapag sintu-sintu ka, pucha, lahat kaya mo. Hindi pa to nakakahit-hit, may lakas na tama nito.